So, hello nga po pala, nandito naman tayo sa panibagong video. And ngayon nga pala ay kami ay nag-aayos na nga pala dahil nga pala ay paparating na ang sakuna. Hey, joke lang, hehe. So, ayan nga pala yung mga kagrupo ko, yung mga kaklase ko, is gagawa nga pala kami ngayon ng, basta, I mean, mag-aano kasi kami, pageant para sa Pilipino. Sheesh man, grabe nung time na yun, is sobrang kaba na ako kahit parang sasaya-saya lang ako, di ba? Pero promise, in my heart, into the bone, into the deeper of inside of my heart is big kabid kabado. <laughs> So yung time na yan is nagpa-practice muna kami. Pinag-practice namin, pinag-practice kami ni ma'am. Siyempre, alam naman walang practice yon. Kaya yun, magpinag-practice muna kami, practice lang.
Ako si Chan Zayon Tolentino na kinakatawan ng katotohanan sa bilang apat. Naniniwala ako sa kasabihan na ang katotohanan ay parang ako. Huwag na kayo lumingon-lingon pa sa iba, nandito na ako.
Panis na naman kayo, may natutunan naman kayong motto para sa akin. <laughs>
Magandang hapon sa inyong lahat.
Tama na, <laughs> Basta nagpakilala lang yung MC namin, dalawang magagaling na MC. Siyempre, kung wala rin sila, eh siyempre, hindi rin naman ito magiging successful. Basta lahat kami, lahat ng miyembro namin, lahat ng magkaklase kami, pag wala rin naman kami, wala rin sila, is hindi rin naman ito magiging success, di ba? Kaya lahat yan, congrats sa inyo lahat. I mean, sa ating lahat, di ba? So, ayan, nagpakilala lang kami. And hindi ko na ipapakita sa inyo yung mga, ano, yung mga sinasabi namin. Kasi yung kanina yung sinabi ko lang din dyan yun. Practice lang kasi yung kanina. Tapos kung ano yung sinabi ko doon, yun yung sinabi ko, di ba? Kasi masyadong mahaba yung video, di ba? Hehehe. Hindi naman kasi to pampahaba, hindi naman to pahaba ng relationship. Ah, hehe, joke lang. Hehehe. So, ayan na, nasa question and portion na kami. Ito na yung pinaka nakaabangan. Ito na yung nakakapala, yung anong tawag dito? Yung manginginig yung mga tuhod mo. <laughs> Joke lang. Ay, hindi pala yung joke. Yung joke talaga is joke lang yung pag-ibig niya sa'yo. <laughs> Joke lang. Ayun na, nasa question and portion na kami. Hindi ko napapakita yung sa kanila dahil okay naman sa kanila masasagot nila. Matatalino din sila and marurunong din sila sumagot. Grabe yan, men. First time ako dyan po, dyan sa classroom namin, dyan mismo. Sa school year namin is first time talaga kami nag-pageant. Promise in my bottom of my heart and the blank, blank, blank. Basta panoorin nyo na lang. Diba?
Paano mo mapapanatili sa iyong sarili ang katotohanan, kabutihan at kagandahan? Mapapanatili ko ang katotohanan sa aking sarili kapag totoo ako sa aking sarili at hindi ako nagsisinungaling sa akin at siyempre sa aking kapwa. And I thank you.
Panis, simple lang yun, boy. Simple lang. Simple lang yung sagot ko. <laughs> Dapat kasi ganun kapag sasagot kayo, wala nang paligoy-ligoy pa. Sagot agad. Kung anong pinakatama sagot, tama, sagot agad, di ba? Huwag na yung paligoy-ligoy pa. Kaya kayo sinasaktan eh. <laughs> Kaya kayo hinihiwalayin eh. Tapos yan naman na, syempre may sumasayaw din sa amin. Yan naman is yung voting namin. Nagbo-vote na sila. Nagbo-vote na. Vote. Siyempre, para may malibang din naman. Malibang, di ba? Buti na lang talaga well-prepared kami. Kasi kung hindi, nagalintik-lintik na tong pageant na to. <laughs> Tapos nung magkatapos siya sumayaw, eh syempre, tapos na yan yung botohan. Tapos na yung voting for the win, di ba? So, yan na, maghihintay na lang kami kung sino man nanalo. Grabe, inuubo pa ako sa kaba. Grabe. <laughs> Hintay, hintay, hintay na lang namin kung sino talaga yung winner. Tapos, ayun na nga.
At tatanghalin bilang Ginoong Katotohanan ay si Ginoong Zymon Tolentino.
So, ayan na, nilalagyan na nila ako ng sash na ano, nakasulat doon, Mr. Katotohanan 2023. Tapos, meron din crown yan, crown yung hawak ni ma'am. Tapos, syempre, may certificate din. <laughs> Nagulat nga ako, ako panalo eh. <laughs> Grabe. Men, men, men. Ang pageant na yan is parang love. Parang yung love, yung parang sugal. Minsan talo, minsan panalo. Minsan tiba-tiba, minsan bawi na lang next time. Pero alam mo yung masakit, ang makita mong panalo ka na sana, kaso hindi ka tumaya. Uy! Diba nanalo ako sa pageant? Sana nanalo din ako sa puso ni Idol. <laughs> Joke lang. Ang landi! <laughs> Joke lang. <laughs> So, ayan, basta alam niyo na, yung kasama ko, group 2, pare-pares kami, group 2, panalo kami. Ayan, o, ayan na, nakikita niyo na dyan. Yan kami, tatlo kami panalo. Ayan, pare-pares pa kaming group 2. Tapos ito naman, di ba? Sunod lang Pilipino namin, syempre, MAPEH. Tapos yung MAPEH, pagkatapos ng pageant, men, ako yung in-example eh, di ba? Kunwari, nasugatan ako sa ulo, tapos kunwari din na-injury ako. Tapos tingnan nyo naman, ginawa kong ano, <laughs> panis kayo. <laughs> Tapos pinagtatawanan pa ako ng mga kaklase ko. Grabe naman kayo mga tol. Pero okay lang yan. Ano, nasugatan lang naman eh. Kunwari lang naman, di ba? At least natutunan sila gamit ako. <laughs> Natuto sila nang wag magmahal ng hindi worth it. Ay, <laughs> joke lang. Este, este, este. Joke lang, joke lang. O, di ba? Tawang-tawa? Bye na nga. <laughs>